May bago na akong sampayan, bagong luma. Oh, ha? Practice lang yan. Pipinturahan pa yan ng pula. Pula at black or white. Hmm. Lalagyan pang brace sa ilalim. Text ka. Bye-bye. Oni ang bebe. Ah, ito.
A, B, C, D. Apple. Apple, A, apple.
Keyboard. Key, key, keyboard. Triangle pa. Hindi ano.
Mm.
One, two, three, four, five, six, seven.
Huwag mo ito itapon na. Gagamitin pa to.
Happy birthday to you. Birthday, happy birthday.
Happy birthday, Freya!
To you.
Sabi ko nga, kung ako Tech three, hindi, hindi ako na-promote ng bisor, hindi ako naging bisor, makasama na ako.
Professor Marvel serves the golden dolphin, the most annoying good creature on the planet.
Wala ka pang ano, wala ka pang mga plans. Kailangan gumawa
Um, it,
May una akong plano.
ka na ng plans.
and if it were, it would really be more of a tie, but we can all agree there is a flower of goodness inside all of us,
Pero sa business, wala.
Business nga ang kailangan natin eh, para pang araw-araw.
just waiting to Once inside, there are two armored doors.
Hindi naman ako business-minded.
The first can only be opened by a special key card that is carried by our dear friend, the chief of police.
Di ba business minded?
The second is outfitted with a retinal scanner and
Wala akong maisip na business.
Employee-minded na.
guarded by an elite special ops unit trained to strike first and ask questions later. Governor Foxington is the only one who has clearance to open the second door. So step two, she and I will need
Reveals more about the viewer than the artist.
Ganda nitong damit na to.
Mister
Poodleton. Oliver Poodleton.
Okay.
It's about time someone stood up to those diabolical bad guys.
Guys, tingnan niyo, ang ganda ah. Hindi ko to binili sa mall, tinda ko lang yan.
I don't think it'll be.
Ang ganda, silk.
I have a feeling it'll be harder than you. I'd say they're one epic job away from cementing their legacy.
Mister Poodleton, you're you're funny.
I am?
The only legacy they're cementing is like.
Pag may nagustuhan ako guys sa tinda ko, kinukuha ko. <laughs> Paisa-isa lang naman, isa dalawa, ganyan. Kaya hindi na ako nagbibili ng mga shirt, blouse, mga pang-itaas. Kasi oh.
今日は早
Magaganda ang aking items. Actually, hindi nga siya mukhang ukay. Yung iba talaga bago pa. May mga ano pa nga, mga hang tag. Grabe. Um, guys, as, saglit kami sa ano? Sa S M. Sale kasi dun eh. Titingin ako ng sapatos ni Freya.
Pati kaya na to.
Pati daw slipper niya. Ano pa? Wala na. Ayun lang. Titingin tingin din ng mga damit-damit. Kung anong mabibili doon. Si Sander, baka may makakita ring shoe.
Pati, ano, pati,
Pati ano?
pati, damit,
Pati damit. Tingnan nyo guys, ang cute ng damit. Ang ganda, di ba?
pati natin.
Oh. <laughs> Silk. Hindi ka naman kita nak sa camera eh. Ikaw din? Oh, tingnan nyo daw si Freya. Ay, hindi kita. Layo ka, nak. Layo. Lumayo ka. Cutie-cutie din ang Freya. Oh, naka-dress. Ang bebe. Ay, nakuha ko na pala guys yung ano ko, yung... Nakuha ko na pala yung B I R Certificate of Registration.
Na mama. Mama.
Ah. Last week, nakuha ko na. Ayun, inayos ko na yung ano, kahapon.
Mama.
Pero pinapag-aralan ko pa yung mga writing sa ano, sa cash disbursement, yung sa mga cash receipt books.
Mama.
Wait lang na. Nanonood lang ako na sa YouTube kasi wala naman akong pambayad sa accountant or bookkeeper. Hindi naman din ganun kalaki yung kalaki yung kita ko sa ano, sa online selling. Sakto lang. Kaya ako na lang ang mag, ah, ano, mag, magtsatsagang aralin yun. Ang ganit ng buhok ko, oh. Kailangan ko na pala ulit magpakulay or magpagupit.
Ko.
Ang haba na nung ano, walang kulay.
Ganyan.
Tapos kapatid na ng bagso.
Hmm?
Ang ganyan sa ate. Oh, wala na naman ito.
Anak mo ang nagpaganyan.
Sino?
Kaya, hindi ako.
May puti na yun sa baba. Sabi ng,
Diba sinabi ko na nga sa'yo?
sabi ng kasamahan ko, kasi asawa niya ganyan din. Ngayon, oo.
Katarata?
Sabi, kailangan daw lumapit sa PhilHealth kasi hindi, hindi lahat sagot ng card.
Ah, ino-opera pala yun.
Mm. Sa kayod, dalawa yun. Yung manual, kinakayod, yung gising ka. Pero yung nilelaser, tulog ka, pero mas mahal daw yun. Kaya kailangan mo lang ng PhilHealth.
Sinabi ko na yun sa'yo, parang may puti-puti na yung ano.
Kaya siguro malabo mata ko. Saan?
Papa, ano rin ako, papa-check up din ako.
Ano, kung pa, eh, kukuha ko L O A mo?
Oo. Kasi, di ba, yung sa silaw ko naman.
Di, di gagawin ko, mag-print ako ng ano, ng L O A ma-, mamaya.
Saka parang medyo lumalabo na rin yung ano.
I, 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 ano ko ng Martes. Kasi hindi naman tayo makakalakad ng Lunes eh. Martes.
Hindi ba baliktad? Baka nakatalikod yung ano. Yung tuli. Ha? Hindi baliktad?
Ano ba?
Yung tuli?
Ah!
Now I want you to listen really closely here to the sound that the mixer is making.
Eh, oh. Tingin ka? Stand up.
Kaya,
Wow, ganda.
It literally sounds like it's breaking because with the charms in there and not enough liquid, it's really crunching everything up.
Bo, bo.
Next, it is time to activate. Activate what, you might be asking? Nothing, because the activator activates the glue.
Gusto mo na bang matanggal? Pwede?
kan kan titim.
Magdadalawa ano.
May twenty years na na.
Titim titim.
Ha? Oo, good. Oo. Pasok na yun?
Pasok na raw yan.
Tingnan titim.
Oo. Nagpunta nga ako sa six months eh.
Bebe, mama muna ah.
February pa ako ng six months eh.
Tara na guys! Let's go. Tingnan ko.
La, bataan na ng titip to.
Tingnan ko yung office ah. Oo.
Ano ba ito spaghetti? Hindi niyo na kinain.
O, pag lalabas tayo maganda, pero pag nasa loob ng bahay, <laughs> swangit. Ah, cute-cute talaga. Ganda. Visit nyo guys yung ano ko, yung page ko na, selling page ko sa Shopee at sa Facebook. Tingin kayo doon, baka may magustuhan kayo doon. Oh, tingnan nyo naman oh.
Wala titim, wala na ang tita.
Wala pa tong one hundred.
Ganda. Galingan nyo lang pumili. Nasa, pag bibili kayo ng pre-love, galingan nyo pumili. Pero yung mga tinda ko naman kasi, class A naman yun, kaya wala kayong problema doon. Pwedeng Shanghai, pwedeng sweet and sour. Shanghai yung gusto nito eh.
Magkano yung sweet and sour?
Parehas lang.
Hindi, kung separate, separate.
Family meal nga yun, bundle. Ay, hindi ko alam.
Oh, ito po yung two plain rice.
Fried rice.
Shanghai Hot chicken. Mamaya na, mamaya mo na ano. Oh, ito po yung two plain rice po. Kala ko plate, hindi pala plate.
Ha?
Hindi pa plate ang ri- rice plate mo?
Per pair, ganyan.
Ha?
Ganyan. Kain na, bebe. Ay, meron pa. Dito kasi lang ko dito. No. No, no, ganyan. Ay. <laughs>
Bye-bye.
Bye. O, lakad ka na, lakad.
Bye-bye.
Ito, Dong A. Ba't may kulay-kulay? Ay, ito pala, sa baba. Yan. Yan, yan, di ba?
Itong favorite ko. Sulat mo nga ito na kung natinta. Okay, o yan. Ayan.
My I want nothing that.
Uy, lambot.
Hindi ko ito.
Bawal candy sa'yo na. Sasakitit mo ulit. Lakad, lakad.
Daddy,
Ang cute oh. Nakabudol na naman. Andoon sa taas. Oh, fifty percent off oh.
Dali, oy, ay, ay, sapatos na tayo.
Ito, be, fifty percent off.
Ito na, bebe, oh.
But white din.
Ah, ah. Try mo.
Eh, di shush. Ay. <laughs> Ay, ito maganda, be. Sa paa niya na lang. Maganda.